Hello guys! For today's video, paghahandaan natin ng pagkain ng aking asawa at dadalhin sa kanyang work. Hindi kasi siya nag-lunch kanina kasi ginisang sardinas na may malunggay ang ulam. At ayan, paubos na nga. At eto na nga, dahil ayaw niya kumain ng sardinas, babaunan ko siya ngayon ng sardinas. Akala mo ha? At ito na nga, niready ko na ang kanyang food. At syempre, bubuksan ko na ang kanyang favorite sardines. Kaso, pati yung sardines parang ayaw sa gagawin ko kasi pa naman pinahirapan niya akong buksan siya. Finally, nabuksan ko rin. Alam niyo ba guys, sobrang excited ako ilagay ito sa pagkain ng asawa ko. Hindi ko na sineparate yung lagay ng ulam kasi baka hindi nga niya kainin. Tapos alam niyo na, dagdag hugasin pa. Ready na for you, my love. At dito nga, niready ko na ang kanyang baon. Ihahatid ko nga muna ito bago ako pumasok sa aking work. Hindi ba halata naka-uniform na ako? Ayan, binalot na natin at syempre ilalagay sa lunch bag. Sardines is waving! Here na ako sa work niya. Pero hindi siya makalabas kaya naman nakisuyo na lang ako sa guard nila para iabot sa kanya yung baon niya. Hope you like it!
<laughs> No, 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 no. <laughs>